Noong taong isang libo siyam na raan at apatnapu, sa kalagitnaan ng malamig at mapanganib na karagatan ng Timog Silangang Asya, lumutang ang isang nakakakilabot na alamat ng isang cargo ship, pinatawag itong S S Ourang Medan. Ayon sa mga ulat, isang distress signal sa Morse code ang natanggap ng ilang mga barko malapit sa Strait of Malacca, isang makitid ngunit mahalagang daanan ng kalakalan sa pagitan ng Malaysia at Indonesia. Ang mensahe ay binubuo lamang ng kakaunting salita, ngunit punong-puno ng takot. Ang mensahe ito ay S O S mula sa Ourang Medan. Lahat ng opisyal kasama ang kapitan ay patay na. Nasa chart room at bridge. Posibleng lahat ng tripulante ay patay na rin. Sumunod pa ang isa pang mensahe. Tako ay mamamatay. Pagkatapos ng huling mensaheng iyon, hindi na muling narinig ang anumang komunikasyon mula sa barko. Isang American vessel, ang Silver Star, ang pinakamalapit sa lokasyon at agad na tumugon sa distress call. Paglapit nila sa S S Ourang Medan, nakita nilang lumulutang ito ng walang kontrol. Tahimik. Walang senyales ng buhay, kaya't agad silang sumampa. Pag-akyat nila sa barko, tumambad sa kanila ang isang eksenang masahol pa sa bangungot. Lahat ng tripulante ay patay na nang nadatnan nila. Nakahandusay ang mga katawan, nakadilat ang mga mata, at tila nakapako ang mga ekspresyon ng matinding takot sa kanilang mga mukha. Ang ilan ay may nakaangat na mga kamay, waring nagtatangkang ipagtanggol ang kanilang mga sarili mula sa kung anong hindi nakikitang panganib. Pati ang aso ng barko ay patay rin, nakangising parang nagngangalit sa huling sandali ng buhay nito. Walang sugat, walang dugo, walang palatandaan ng away. Para bang sabay-sabay silang namatay dahil sa matinding takot. Habang sinusubukang itow ng Silver Star ang Ourang Medan dalhin sa kalapitang daungan para sa mas masusing imbestigasyon, biglang may apoy na lumabas mula sa cargo hold ng barko.
Wala silang nagawa kundi lumikas. Ilang minuto lang matapos nilang iwan ang Ourang Medan, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa barko. Nasunog ito at lumubog sa kailaliman ng karagatan, kasama ang lahat ng posibleng ebidensya. Maraming teorya ang lumitaw. Ang pagkasunog ay galing sa isang leak ng mga nakalalasong kemikal. Posibleng na involved sa isang smuggling operation ang barkong ito na nagdadala ng ilegal na kargamentong kemikal, gaya ng potassium cyanide at nitroglycerin o wartime stocks ng nerve agents. Base sa mga teorya, pumasok ang tubig dagat sa cargo hold ng barko at nag-react ang mga kargamentong kemikal at nag-release ng toxic gases. Ito ang dahilan sa hindi pagkahinga at pagkalason at pagkamatay ng mga tripulante ng barko. Ang tubig dagat din ang dahilan sa pag-react ng nitroglycerin sanhi sa inuulat na pag-apoy at ang dahilan sa pagsabog. May iba pang teorya na ang barko ay may dalang nerve gas. Ito ay galing sa mga Japanese military na inimbak sa China at ipinasa sa U S military magkatapos ng digmaan. Walang Amerikanong barko na magkarga ng kargamintong iyon para hindi maedokumento ang kanyang shipment. Kaya ikinarga ito sa isang hindi rehistradong barko para ibiyahe sa Estados Unidos o isang isla sa Pasipiko. Hanggang ngayon, hindi pa rin tiyak kung totoo nga ang S S Ourang Medan. Wala itong opisyal na record sa mga maritime logs. Pero maraming ulat mula sa mga marino at mga pahayagan noong nineteen forties hanggang nineteen fifties. May mga nagsasabing gawa-gawa lang ito. Ngunit ang iba'y naniniwala na ang misteryo ng S S Ourang Medan ay sinadyang pagtakpan.